Hello everyone! Welcome to my vlog! Paano ko nga ba na-achieve yung 1 million views? Hindi ko alam. Hindi ko rin alam talaga. Basta dumating na lang yung eksena. Yung eksena kasi ay parang nasa Bora kami. Tapos sabi ko kay Eugene na, sige, videohan mo ako kasi dadaan ako dyan sa parang bridge na yon. At medyo malakas ang alon. My God! So there, ginlagas ako it waves. Super lagas ako ng waves. So, walang inarte. Yun talaga kung ano nakita niyo doon, yun, yun, yun. Diba? Natural na natural, very authentic. So, dapat kapag gumawa na kayo ng isang video, dapat authentic. Walang pagkukunwari, bawal ang plastic, diba? At isa pang secret, huwag kalimutan. Huwag kalimutan magsuot ng orange na damit. Basta't may orange ka sa iyong katawan, swerte. Lucky color daw yun. Tingnan mo naman, Diyos ko, dahil sa orange na yun, nagmukha akong uling.
Oh my God.
Uling, di ba, Diyos ko? Ang pangit ng kuha ni Eugene sa akin. Galit ata sa akin. Orange. Diyos ko, di ko na kilala. Kahit ako, di ko kilala ang sarili ko. My God, Eugene, anong ginawa mo sa face ko? <laughs> At syempre, kailangan makuha mo ang kiliti ng iyong audience. Sa totoo lang, dapat ang iyong content ay engaging, di ba? Oh, di ba? Nakaka-good vibes ba? Yung bang mawawala ang mga problema mo ng saglit. Kahit sa konting panahon lang na napapanood nyo ang video na yun ay nawawala ang problema at napapahalakha ka mag-isa. Di ba? Napapahalakha ko ba kayo? Uy, maraming salamat sa panonood ng aking mga videos, ha. Continue doing that. Di ba? Baka dyan tayo yumaman. My God. At kung ikaw naman ay nag-aalala sa mga legit followers, yung bumabalik ba talaga sa'yo, huwag kang mag-alala. Babalik sila kapag may maganda kang content. Ang mga followers ay automatic na dumarating yan kapag nagustuhan nila yung inyong content. Hindi mo na kailangang pilitin pa na makipag-engage sa inyo yan. What? Kaya guys, huwag mawalan ng pag-asa. Makaka-million views din kayo. Ewan ko kung kailan ako ulit susunod. Basta chumamba talaga eh, bongga. Thank you, Lord. At maraming salamat sa lahat ng nanonood. Bye! O diba, naka-orange ako. Ay! Heto na pala nag-viral ko na reel. Panoorin nyo ha. Ng buong buo. Bye!
<laughs> No, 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 no. <laughs>
At ito. At ito. At huwag kalimutan mag-filter, di ba? Kahit ngarag ka, fresh na fresh ka pa rin talaga. Oh my God, ang ingay naman ng manok na yan. Ano ba yan? Saan ba yung manok na yan? Diyos ko, tingnan mo. Oh my gulay.